Hi guys! Good morning! Kamusta po kayo? Grabe, ayaw po tumigil ng ulan, ano? Pabugso-bugso. Tapos ang lakas ng hangin. So ayun guys, ha? Ang dami kong mga succulent talaga na, na maalam. Ayan guys, siguro dahil sa pangit talaga yung panahon. O init, tapos um, lalamig, mababasa, tapos biglang maiinitan sila ulit. Yung aking Medusae, malapit ko na naman to i-propagate. Ayan, malago na naman siya. And ito guys, yung aking German Champagne. Pansin ko, um, mabait siya. Sa lahat ng champagnes na naalagaan ko, siya lang yung parang matibay. Maka rain or shine siya dyan sa pwesto niya. Then ito po yung aking Paul Bunyan. So parang maselan to. And then guys, ayan, um, papakita ko sa inyo yung aking snake plant na nag-bloom. Ayan guys, ngayon lang ako nakakita ng snake plant na nag-flower. So nagulat ako, kita ko um, uh, nag nagkaroon na nga siya ng flower. Ayan guys, dyan siya tumubo sa mismong gitna. Ayan. Bali itong snake plant na to galing lang to sa aking uh, father. Yan. So tinanim ko dyan dati, ilang piraso lang yan. Ngayon ang kapal-kapal na. Ayan. Sobrang ang kapal na rin ng damo. Uh, yung damo po dun sa katabing bahay kasi wala pa po nakatira dun. So gumapang na siya dito sa pati sa harap namin. Ayan, so lilinisin ko din po yan. And then, pakita ko sa inyo guys, ah, nagtry ako mag-propagate ng snake plant. So sabi kasi, di ba, madali lang siyang uh, i-propagate, madali lang siyang tumubo. So nagputol lang ako ng isang uh, dahon ng snake plant. Tapos tinusok ko dyan. Sa loam soil lang po ito. Mm, yan, tinusok ko po. Tapos, mm, medyo matagal ng konti po eh. Tapos, ayan, tinubuan siya ng dalawa. Dalawang snake plant po yung tumubo. Ayan. Ayan siya guys. So, yan. Dalawang plant yan, di ba? Pwede mo na nga siya ipaghiwalay. Tapos, lalago yan ang lalago. Ang bilis nila talagang lumago. Or, um, ang tibay nila. Hindi talaga sila madaling ano, ma- ma-deads. Ayan guys.
And then, ito guys, yung mga nakikita nyo na aloe. Hindi ko sure kung ito yung tiger tooth aloe. Um, ayan guys, uh, freebie lang yan. So, tinusok ko lang din dyan kasama ni snake plant. And then, ayan nga po, na-propagate ko na yung maliit na nakikita nyo dyan. Propagation ko na yan. Ayun yung itinusok ko na, bali, ayan yung mother, mother plant or leaf. Ayan guys. Ayan, meron akong Haworthia na zebra. Yan, puro freebie to. Itong mga nasa harapan na nakikita nyo. Ayan, freebie lang yan sila. O, nabuhay naman sila. Ayan guys, yung isa nagre-red-red yan pag stress. Sobrang nakakatuwa to mga Haworthia kasi ang dali lang nila alagaan. Um, hindi sila masya, kahit hindi mo sila masyado pansinin dyan, talagang makasurvive sila. Ayun lang guys, thank you for watching. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please click subscribe for more videos. Ingat po kayo palagi guys. Bye!